Hello, good morning mga guys. Magbuhat tag star and monay. Mao ni ang brown sugar mga guys, no? Sugar dayon baking, tanan to baking gamay. Dayon gatas. Tanan to gamay og salt. Paghuman mga guys, butangan nato siya og lard og margarine. Lard og margarine. Bali 5 ni sa kilo guys. Dayon tubig dayon. Estimate ra ni namo ang tubig guys kay <clears throat> 1 can man gud among gamit. Dayon i-mix din siya guys para mahilis ang iyang brown sugar og asin. I-mix lang ng i-mix. Kini nga video mga guys sa kuan na mga guys sa mga beginner kanang dili pa kabalo magmasa, unsaan pagmasa, unsaan pagmix. Then ibutang nato ang harina mga guys, first class o third class, mix na siya. Planggana ra kong gamit guys kay akong i-mixan tato gigis kamay kay di mo ko ganahan og mixer. Nami mixer guys pero wala na ko gamita kay kalas kuryente, gatipid mis kuryente pod. Imo na siyang i-mix mga guys hantod nga mabuo na siya, mabalay na siya, hantod mulingin na siya. Ayan, ayan na to siya i-roller. I-roller na to hantod nga malata sa diha. Sa mga beginner lang po ito ha mga guys. Katong kabalo na mo buhat og pan, master pa nako, di dili na ilaha nga para video, para na sa mga baguhan lang. Then sa pag-roller guys, kinahanglan amping gyud ta kanunay mga guys, no, kay aron dili maipit ato ang mga kamot. Ato nang putulon mga guys. Magputol ta og ang timbang ana mga guys is 50 grams. Star monay, then katong kuan sugar monay. Ato nang gipigura mga guys, ang iyang pagpigura mga guys, no. Kailangan imo na siyang iduot aron mohugot ang kuan ana ang iyang Do. Iduot lang gid mo na sa guys aron hugot ang imong pagfigura, guys, aron pag hiwa nimo niya sa star dili magbangag-bangag. Kasagara man gud magbangag-bangag, mga guys, no. Ang star butiti ang nawong ang star ug munay kulang sa guot sa pagfigura, luag ra ang iyang pagfigura. Kani siya, mga guys, mao ni siya ang sugar munay. Sugar munay ni siya, mga guys. <clears throat> Ngani ra siya kasimple, mga guys, no. Sugar munay na siya, white sugar ana, mga guys. Makita ra ninyo na, mga guys, nagluto na, mga guys, no. Butangan nato siya og white sugar. Oh, mao na atong gipigura, mga guys, no. Star munay og sugar munay. Mao ni star, mga guys, nga atong gipigura, oh. Dili wala sa nagbuti-ti, mga guys, kay hugot man atong pagpigura. Mao ni ang kuan, munay toppings. Munay toppings na siya, guys. Kani siya, mga guys, granada. Banyahan ni siya, guys, pag human, mga guys. Pag magbanya, mga guys, butangan mo siya og toppings mo. Mao ni ang sugar munay, mga guys. Naa siya liki sa tunga. Gani naglibog ang mga customer, mga guys, kay ingon sila unsa kuno ni nga pan. Wala ko nagpipi-pipi, pero dili na sa pipi-pipi ay. Buot-buot pud naman sila og pangalan hinuon mga customer ni. Sugar munay. Makita na ninyo, no, guys, nagaluto na, mga guys. Ato na siyang butangan og white sugar. Gamay ra sa ibutang, guys, aron dili po sa tamis. Kay naay uban customer dili ganahan tamis. Sugar munay. Gamay ra ibutang. Mao ni siya ang granada, mga guys. Ato ra sa banyahan, mga guys, di butangan nato og topping.
Din kailangan mga guys sa mga pagbanya sa granada mga guys, dili sa over katubo aron dili sa mamatay nagbanya nimo. Mao na mga guys topping ato na wag ibutangan og toppings. Pabulak-bulak ba. Amo na siya guys, luto na ato ang sugar monay. Init pa kaya itong sugar monay mga guys. Muna ang granada mga guys. Di ba gwapa kayo? Makakita ang mga customer na mga guys, magpanilap gyud. Labi na ang init. Muna itong star mga guys. Oh. Star. Gwapa kaya itong star mga guys. Dara, gwapa kaya itong star no? Star. Star ng buhay mo. Salamat sa paglantaw sa video mga beginners. Salamat kaayo sa inyong paglantaw. Please follow sa kuang page og share. <laughs>